Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready.
Ganda ng mga ampalaya. Saka si Mrs. ayun. May dala siyang ano. <laughs> Dala-dala siyang talong. Pakuha tayo ng pansit. Magpansit ka?
Pansit tayo.
Ha?
Pansit tayo.
Yeah, may pansit dito, di ba?
Oo nga.
Naghahanap siya ng mailalagay doon sa ano niya o kaya maipapares doon sa talong. Oops. Ayan.
Magpansit tayo.
Ha?
Magpansit.
Ikaw. Ako gusto ng pansit. Ah, yan. Andito kami sa ano, sa may Asian store dito sa may ano, Bami. Yan, naghahanap siya ng ano. Ha? Fishball. <laughs> Ayan, kumuha siya ng fishball. Okay, okay. Yan, sinusundan ko siya.
Ano kailangan mo?
Toyo.
Toyo? Datu Puti. Ito. Ako lang kukuha. Yan, Datu Puti. Toyo. Soy sauce. Yan. At kukuha kami ng ano, pampansit. Okay. Ayan, mga lods. Na. Mahanap siya ng pampansit niya. Ayos, ito, mga pansit. Ayan, iba-iba. Hinahanap niya yung mas maganda. Wala, no? Wala kami nakita na yung magandang pansit. Wala. So, okay. Tsaka na lang kami uli <laughs> tsaka na kami magpapansit, wala kami nakita eh. Okay. Wala siya napili.
Ay, balik ko na to.
Ha?
Ibalik ko na to.
Ilalagay mo sana sa pansit.
Oh.
Kaso wala. Yan. Uh-huh. Ayan, ibabalik na niya raw kasi wala siya nakitang pampansit. Ilalagay niya sana yung ano, yung fishball. Eh kaso wala.
Ito, pansit din naman.
Masarap kaya. Ah, sige, soli mo na. Ayan, sosoli na. Okay, lalagay ko muna ito mga lods at tatapusin muna natin dito. Okay? Okay, maraming maraming po salamat. Ito na guys, yung binili naming mga ano, mga talong. Ayan. Uulamin namin ngayon. Ito yung ulam namin today. Ayan. Tapos yung iba, nilagay namin dito. Hindi kayo Ayan. At ayan lang. Ayan. Sasahog.
May bayad yung kamay ko.
Ha! Ang bihira, kamay na nga lang eh.
Pag binidyo mo yung kamay ko, may bayad yan.
Oo, ganun.
$20 per
Ayan.
$100 per minute.
$100.
Per minute.
Kamay lang, may bayad.
Siyempre. Ganito kaya kamay ko.
Ayan. Tapos to lalagyan ng itlog. Ayan. Ito na yung uulamin namin, no? Yung tortang talong, at saka dilis.
Really?
Yan. Sausawan, wala pa. Ayan. Ito na yung kamatis. Tapos, ito na yung, ano luto to? Ayan.
Bicol Express.
Mapengi ang kanin. Dito, lang makasubo na ako. Ayan.
Kamatis, tortang talong, at saka yan. Tsaka dilis. Ayan. Okay.
Hala. Sige na iya.
Ayan na.
Ini bahaw nga adi sa bawbaw.
Ako naman kuhanin mo. Ayan. Oh, kinamay ko na. Ayan, oh.
Ah!
Nahulog pa. Ayan.
Diri ako dito.
Yung masarap ulam mo, binibidyo mo.
Ah, masarap kaya yan?
Unang subo. Waray paninaw.
Wow.
Isa pa, isang subo pa.
Ah, pwede na kumain?
Isa pa.
Isa pa? Yum.
Yan.
Yeah.
Sige na.
Okay.
Ayun po, mga idol, maraming maraming po salamat, ha. Tapos na po tayo kumain at nakarami po tayo, busog na busog. At bago po tayo magbabay, eh, shout out po sa lahat ng mga ano, <coughs> mga solid viewers natin. At shout out din po sa mga OFW natin dyan na alam ko kahit paano ay may nanonood naman po dahil meron po tayong mga subscriber dyan sa Taiwan at dyan sa Saudi, ano po. At dyan po sa ano, sa Northern Samar, shout out po. Lalo na po dyan sa ano, Barangay Baybay 5 at sa Abad Santos. Shout out po sa inyong lahat. Okay po, sana po huwag po kayo magsasawa na manood palagi ng ating mga vlog, ano po. Ako po ay buong puso po nagpapasalamat sa lahat po. Okay po, maraming maraming po salamat.